Milagro lang naman yan, hindi ba yan totoo? Putang ina, kung mabalik ako, arestuhin ko kayo lahat for the swindling of the Filipino people. Bongbong bangag yan. That's why sinasabi ko na sa inyo ngayon, si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag natin ang presidente. Noong unang panahon, wala naman tayong kamuwang-muwang, wala naman tayong kalaban, wala namang nagagalit sa atin. Pumunta ang Espanyol at inagaw ang ating lupa, hinirang. For four hundred years, nagtiis ang Pilipino, subjugated by foreigners. Then, during the American and Spanish War, natalo ang Espanyol at napunta ang ating bayan sa Amerika. Anak ng grabe ang tiis ng Pilipino, yung mga lolo natin, kung gaano na lang sila pinahirapan. Alam mo noon, kung hindi ka magsimba, ay may mga pare nandyan, they know the history of Christianity. Alam mo noon, kung hindi ka magsimba, sampung palo sa katawan mo. No longer in politics. I am not a candidate. Nahirapan nga ako mag-akyat ng hagdanan. I am eighty years old. seventy-nine lang, pero hindi binibilang yan eh. Sabi malas daw. Sabi ng asawa ko, eighty na ako. Sige, sige, eighty na. Pero nung itong lumabas itong People's Initiative, okay man yan. Abogado ako. There are three ways of amending the Constitution. Mag-constitutional convention, mag-election tayo sa political districts ng representante para sa assembly to convene there and propose changing or modification of our Constitution. Itong People's Initiative, pati itong Congress, they would convert the Congress into a constituent body and propose the Constitution. Alin man dyan sa lahat, it will be submitted to the people for ratification. Ang problema dito, ako, Mister President, Uh, Ma'am Liza Araneta Marcos, hindi ninyo ako kalaban. Wala akong sinasabi ng masama. Hindi lang ako makakampanya noon. Alam mo, iniiwasan ko ito. Itong panahon na ito, ito talaga ang iniwasan ko kasi mapipilitan ako ngayon magsalita laban sa gobyerno. Alam mo, Mister President, hindi ako maghingi ng tawad. Kagawan mo yan eh. It is your responsibility sa sarili mo. What you do in this world binds you. Iyo yan. Huwag mong sisihin ang ibang tao kasi sarili mong utak at katawan yan. Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng P D E A. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo. Kung hindi magkaibigan, magkakilala. Eh, ikaw eh, pumapasok kayo ng alanganin. Mister President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot, ayaw ko mangyari sa iyo yan. Pabor lang, ako naman nagmamakaawa kasi it will divide the nation at magdugo itong panahon na ito. Sa umpisa pa lang, binibili na ninyo yung signature ng Pilipino. Yun ba ang People's Initiative? You know, national, provincial, city, munisipyo, then the barangay. Yan ang echelons ng power sa gobyerno. Hindi naman ninyo ginamit ang barangay at binigyan mo ng twenty milyones isa't isa sa kanilang mga congressman. At binibili ang Pilipino. Alam ninyo kung ano yan. Kaluluwa ang ninyo ang binibili ng taong bayan. Put, hindi ako papayag ng ganun. Nakapag-aral ako, hindi naman ako ignorante. Bakit ka mag-people's change? Ang malas ng Pilipinas, every president, almost all, pag naupo na dyan sa Malacanang, walang ginagawa kung mag-isip ang mga putang ina kung paano pahabain ang termino nila. That's the problem. Bakit ganon kayo?
Ang demokrasya may eleksyon. Para naman, tignan ninyo, Presidente Osmeña Bisaya. Ang napaalaala ko ba, Garcia, Bisaya. Then Magsaysay, Ilocano. Then si Quirino, Ilocano. Ganon dapat, ang eleksyon is a cleansing process. Gumagalaw yan, huwag mong pigilan. Ngayon, kung ikaw nandyan, naupo ka, you stop the process of governance, hintuin mo, kasi pahabain mo ang termino, gusto mo, sabi ko nga sa iyo, Mister President, kaibigan kita, Bongbong. Pag pinilit mo ito, lalabas ka ng Malacanang, kagaya noong panahon na pinalayas kayo. Alam ninyo, kung hindi na talaga ito mapigilan, nandyan ang military pati pulis, makinig kayo. Pag-aralan ninyo kung ano yung pinapakain nila sa taong bayan. At pagka nakita ninyo kung ano ang mali, you correct it. Nasa inyong kamay na yan. Ganito yung plano. Presidential, tapos parliament. Ang presidential, lahat kayo, ako, ikaw, lahat, hanggang doon, nagboboto, direct vote to elect a president. Itong parliament, prime minister lang ang magboto, yung mga assembly who are the congressmen now. Putang ina ninyo, wala akong tiwala sa inyo. Wala kayong prinsipyo, bukang pera kayo lahat. Yan ang totoo. Kaya gusto ko, pag nagka letse-letse nga pumasok ang military, palitan ninyo lahat. Arestuhin ninyo kasi nagsasayang ng pera at yung ginagastos nila is a fraud, swindling ang ginawa nila. You must account for the wasted money, for the money that you bought the signature of a Filipino. Bribery. Magdasal lang kayo. If by the grace of God, mabalik ako,
The real gift can't be wrapped with a
milagro lang naman yan, hindi ba yan totoo? Putang ina kung mabalik ako, arestuhin ko kayo lahat for the swindling of the Filipino people. You committed fraud. Pinagsayangan ninyo ang pera namin. People's Initiative does not involve buying the vote or the signature of the Filipino.
Talagang mga wala kayong prinsipyo, mga putang ina ninyo. Yun naman, baski ano ka, diyan katagal ako. Yan. Yung sa likod ko, umupo ako dyan. Vice Mayor ako. Diyan mayor ako, pinakamatagal. Naging congressman ako. Presidente. Kayo, nagpasok sa Congress, mag-eleksyon, nanalo, Seiko. So parang ganito, yung mga, mga para sa mga dalaga pati yung lalaki. Pasok niyan, Seiko. Paglabas niyan, pagkatapos, Rolex na. Pumunta ng Malacanang, nakatamaraw. Paglabas niyan, naka-Mercedes-Benz. Busog kayo lahat. Tingnan ninyo yung mga bahay noon ng mga congressman at tingnan ninyo ngayon kung ano kayaman sila, lalo na yung mga bahay nila sa Maynila. Wala kayong masabi sa akin. Alam mo bakit diretsano ko magsalita? Ninipahat wala ako. Paglabas ko sa Malacanang, lipad ako dito. Punta ako sa bahay ko para mag-retire. Ayaw ko sanang bumalik. Ayaw ko na. Matanda na ako. Putang ina, napapandol lang ako dyan eh. Kaya lang, marami akong magandang naisip kanina papunta dito. Kaya yung sumasayaw lang kasi yung mga alin. Nabakante tuloy, nakalimutan ko kung ano ko lang sa tangin. Huwag kayo magpaloko. Alam mo, Parliament, ang ambisyon niyan, karamihan galing kay Liza Marcos, pati kay Romualdez. Bongbong bangag yan. That's why sinasabi ko na sa inyo ngayon, si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag natin ang presidente. Kayong mga military, alam ninyo yan. Lalo na yung nasa Malacanang. Alam ninyo. The, the Armed Forces of the Philippines, alam ninyo. May drug addict tayo na presidente, putang ina yan. Ayun ang, bakit ako nagkaroon ng kaso ng I C C. Sabi nila, pinapagpatay ko raw yung mga drug pusher at drug addict. Mabutit na lang, wala na ako sa pwesto, baka kasali ka pa.
No, Mister President, pinilit ninyo kami. Kayo yung nag-ano, you, kiniki, sa Bisaya, kinikitoy mo yung Pilipino. You are testing the waters, not even. You are, you know, pushing to the limits ang pasensya ng Pilipino. Huwag na huwag mong gawin yan. Huwag mong gawin yan, huwag mong ituloy yan, kaya magkagulo. Pag hindi namin napilitan kayo sa mga rallies, sa aming mga boses, ang sentimento namin, ako'y, sinasabi, sinasabi ko sa military, nag-hemorrhage ang bayan, gastos dito ng gastos doon. Tapos kung mag-speech, ang pinag-usapan ang putang inang pobreng Pilipino. Gastos dito, gastos doon. Mga military, maawa kayo sa bayan. Pag hindi namin kaya, gawin na ninyo. Gawin ninyo, kawawa ang Pilipino. Alam mo, presidente, tapos mag-parliament, eh, tumatakbo ng assemblyman o congressman niya si Sandro. Tapos ipasok nila sa assembly, gawain nilang prime minister. Yan nga ang sakit ng Pilipino. You want to perpetuate yourself in power at the expense ng buhay ng bayan. Mabuti sana kung bright kayo. Eh kung drug addict ka lang naman at may asawa kang hungry for power, tapos may isa itong taga Leyte, gusto siyang mag-prime minister at gawin niya itong bongbong, diyan ka lang, ako ang bahala. Ceremonial president ka na lang. Ako na ang magpatakbo ng bayan sa parliament. Yan ang plano nila. Yan ang hindi talaga matanggap natin. Kalukuhan yan, putang ina. Huwag kayong, alam mo, bakit ako makipag-away ng presidente? Eh marami sa sundalo.
Ano
Eh, kaya natin, kayong pumalag.
Kaya, natin, basta na lang.
Kayong, pero there is always a time for everything.
Ewan ko sa kanila.
May panahon na ikaw ay sikat. Sa ayaw mo at sa hindi, may panahon ka talagang bababa dyan sa Malacanang. Gaano katagal ka man to hang on to the power, that is for God to decide for the nation. Kami, patayin ninyo, wala na akong silbi. Tapos na ako, naging presidente na ako. Nakatikim na ako ng pag-upo ng silya dyan sa Malacanang. Ganoon na lang ang ano ko, ang alaga ko sa bayan. Alam mo ba, para tanungin mo yung lahat ng senador, magbisita sila, isang kanin, isang pork chop o isda, sabaw.
Noong panahon ko, sabi ko, yan lang ang mapakain ko sa inyo. Walang steak-steak kasi mahal yan. Hindi natin pera itong kinakain natin. Yan ang totoo. Magtanong kayo ng taga-Malacañang dyan. Oh. Hindi ako nagpabibida. Sinabi ko lang, huwag ninyong kalimutan, Mister President, ang delikadesa. Mahirap yan. Magkaroon tayo ng... Ngayon, wala naman. Yun naman ang dapat lang pagkwentuhan natin. Huwag kayong pumayag dyan. Binabastos kayo. Anong bakit? Kung bakit nadalhin tayo sa parliament? Anak ka na. So pag doon kontrolado na nila, pati yung anak na assured na maging... Yan nga ang mahirap eh. Lahat na maging presidente, ang pamilya nila, walang inisip kung hindi paano tira, titira dyan hanggang sa matapos ang panahon. May I remind you, itong election, papalit-palit ito. Para sa lahat, mayroong Ilocano, may Bicolano, may Bisaya. Hindi mo pwedeng suluhin yan. The election is a cleansing process. It does not, in, no, it's never the intention of the whoever wrote the Constitution na ikaw isang Pilipino, taga-Paoay, taga-Batangas, taga-Davao, ikaw, Rodrigo Duterte, nandiyan ka na, huwag ka nang umalis. It was not the intention of the lawmaker. Demokrasya tayo, Mister President. Huwag mong kalimutan na isang term ka lang, pagkatapos bababa ka na. Pag ayaw mong bumaba, putang ina, magkagulo ang bayan, sabihin ko sa inyo. Ngayon,
Our calling was to build
nakikinig kayo mga military. Gusto niyong iwasan ang dugo? Kayo lang ang makapigil nito. Putang ina, pigilin mo yung kalokohan na yan. Pagka hindi itong rally na ito, it will multiply all over the Philippines and there will be trouble. Kami ako ang nauna kasi galit ako. Dumaan ako ng presidente. Not even for a minute did I think or was thinking of extending my term even for one day. Nung natapos ako sa araw na yun, bumaba ako, sumakay ako, lumipad ako dito sa Davao. Ikaw, Mister President, hintayin mo yung six year. Kalimutan mo na yung kay Romualdez kasi yan ang magpahamak sa iyo. At maraming magagalit sa iyo, pati na ang militar. Kaya hindi na ako magtatagal. Yun lang ang dasal ko. Reject. Protect the Constitution. I am calling now the armed forces and the P N P. Protect the Constitution. Trabaho ninyo yan. Huwag ninyong kalimutan. Kami, Inyong dapat, you should worry about the nation, the millions of Filipinos. Huwag kayong mag-isip lang ng isang pamilya. Putang ina. Ilagay ninyo sa utak ninyo yan. Bahala kayo. Balang araw, magsisihan. Pero kasi umuulan naman, hindi ulan eh. Hindi, shower lang yan doon sa Malacanang na ginagawa nila, pasirit doon. Wala naman rin akong masabi. Kasi hindi, hindi ba nito election? Nakafocus, nakafocus lang ako sa People's Initiative and the way that they are handling the process of the People's Initiative. Ang nangyari ngayon, hindi yan People's Initiative, kung hindi buying the people for their signature. At paumpisa pa lang, pag-umpisa pa lang, bayaran na. At maniwala ka ng Constitution, lalabas yan maganda. Kung pira-pirahin lang tayo. Balang araw, balang araw, wala na ako sa buhay. Maybe ten years, five years from now, you might want to change some provision. Eh sabi nila, the usual excuses, economic provisions lang ang aming pakialaman. Putang ina, huwag kayong maniwala dyan sa mga yawa na yan. Puro kasi ma- sinungaling ang mga ulol. Alam mo, pag nagtawag ka ng Constitutional Convention or People's Initiative, or when you open the Constitution, hindi mo pwedeng limitahan ang powers na yan. It's unlimited. Kung ano ang gawain nila at kung ano ang utos ng may pera, kung bayaran sila, ipagbili talaga tayo. Ipauhanin na lang ako, naghingi ako ng ano, may mga congressman dito. Ito yung matitino. Nandito si uh, Congressman Alvarez. Uh, uh, pumunta talaga siya. Hindi mo kasi niya ako hinayaya. Kapupunta sana ako ng Tagum. Para lang makapag... Ako, galit talaga. Bakit po putang ina? Sige. Bakit? Bisaya ba mak- makumutan ko na imong naong? Magharap ka sa akin, ganun ko yung mukha mo. Bakit? Bakit bigyan mong problema ang Pilipino? Ano ang kasalanan ng Pilipino at gumagastos kayo, binibili milyon, milyon ng milyon, kayong mga congressman, putang ina, estapa yan. Swindling yan. Kaya sabi ko, by stroke of fate, nabalik ako dyan sa Malacanang. Kayong lahat, kagaya ng martial law ng tatay mo, Bongbong, kayong lahat, congressman, nandoon kayo sa Crame. Ipasok kayo ng dalawang taon para leksyon ninyo. Hindi ka maleksyon na kalokohan ninyo. Wala.
Hindi pa nga naayos ang kati. Ano, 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 ano bang, what's wrong with the, what's wrong with the Constitution? Tell me. Kung hindi yung inyong ambisyon. The real purpose itong constitutional changes sa People's Initiative is really to perpetuate those who are in power. Yan na lang ang ganun. Marami akong sabihin, maybe sa, ay, kung patayin nila ako, patutukin yung eroplano, wala na tayong magawa. Ngayon kung sino, alam mo na kung sino, yung sa Malacanang. Yun ang arestuhin ninyo. Sila nag-umpisa ng kaguluhan nito. Ladies and gentlemen, I am very thankful na nandito kayo, mga Tagalog, Bisaya at taga Maynila. And I hope that we will continue to love our country. Magbigay sila ng pera, tanggapin ninyo, pera ninyo yan. Hindi ba ninyo na sa isip ninyo? Bigyan kayo ng libo, isang daan, tanggapin mo, pera ninyo yan. Pati yung sa bulsa nila, kinakain nila, at pinagbili ng bahay kung saan-saan, pera ninyo. So, make sure na bago kayo lumabas na naman sa mundong ito, mag, may panahon lahat, mamatay tayo. Mag-iwan kayo ng isang prinsipyo. Sabi ninyo sa mga anak ninyo, tinanggap ko yung pera kasi pera natin ito, ibili natin pagkain. Pero yung prinsipyo natin, huwag natin ipagbili. Yan ang iiwan mo sa mundong ito para sa mga anak ninyo. At yan ang dadalhin mo sa langit. Pagka sinabi ni San Pedro, anong nagawa mo? May ginawa ako para sa bayan. Tapos magsabi San Pedro, ano pa? Yung mga ibang bagay na ginawa mo, ano, mga kasalanan, mga, mga kabit, ganun. Sabihin mo kay San Pedro, San Pedro, nandito ako sa langit para makipag-isa sa Diyos. Pag hindi ka tumahimik, yung manok mo, hawakan ko, ilambos ko yan sa ulo mo. Putang ina ka. Buksan mo yung puwertahan at papasok tayo, magkita-kita tayo sa langit. Lahat kayong hindi na, hindi nabili. Sigurado ako, langit kayo. So, kaya basta, basta anong kasalanan niyo, okay na yan. May guarantee na kayo yung passes. Mahalaga yan as a matter of principle. Prinsipyo sa tao. Maraming salamat po.